Umakyat na sa isandaan at pito ang bilang ng fireworks-related injuries sa buong bansa. Kasabay ng panawagan na huwag nang gumamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Puspusan din ang paghahanda ng mga ospital na ngayon ay nasa ilalim na ng Code White Alert. Narito ang report. Ilan lang ito sa mga mahalagang kagamitan para mabigyan agad ng lunas ang mga nasugatan dahil sa paputok. Nagsagawa ng simulation ng Department of Health sa Jose Reyes Memorial Hospital kung gaano kabilis matutugunan ang mga biktima. Ipinakita din ng mga eksperto ang pwedeng gawin para mailigtas ang mga daliring nasabugan. Ngayong araw ay nag-ikot sa iba't ibang ospital sa Metro Manila ang D O H sa pangunguna ni Secretary Ted Herbosa para makita ang kahandaan ng mga ito. Sa ngayon, lahat ng pagamutan sa bansa ay isinailalim na sa Code White Alert. Ibig sabihin, pinaghahandaan nila ang isang emergency na pwedeng magbunga ng mula sampu hanggang limampung casualties o mass casualty incident. Dahil dito, pagaganahin lahat ng pasilidad, sapat na bilang ng tauhan ng ospital, seguridad at iba pang logistics na mabilis makakatugon sa senaryo na maramihan ng biktima.
When you have a, when you're looking for a disaster or mass casualty, dapat nakahanda yung teams kasi time is life, no? So nakita niyo yung ginawa nila dito, they have seventy-five on duty and seventy-five on standby sa hospital in case, let's say, may sumabog na fireworks display and then many are injured, dadating kaagad dito, madaming patient, madaming doktor din.
Dagdag pa ng kagawaran, hindi lang mga napuputukan ng uri ng pasyente kapag holiday season. Marami rin ang biktima ng vehicular accidents dahil sa drunk driving. Sa datos ng East Avenue Medical Center, hanggang ngayong araw ay nasa two hundred eighty-four na ang na-admit dahil sa disgrasya sa sasakyan ngayong holiday season. Mas mataas sa two hundred forty-six noong nakaraang taon.
Hindi siya uminom, pero binangga siya ng nakainom. Patay siya. So very important yun, ano? Yung, yung consequences ng magpa-party tayo New Year, iinom kayo ng alak, huwag na kayong sasakay sa motorsiklo, huwag na kayong magmamaneho ng motorsiklo. Ah, importante may designated driver. Yan ang public health advice ko sa people who will celebrate. Kung may plano kayong uminom at maglasing sa December thirty-one, please po, huwag na po kayong magmaneho ng motorsiklo or humawak ng manibela ng sasakyan.
Sa pinakahuling datos ng D O H, pumalo na sa one hundred seven ang kabuuang bilang ng fireworks-related injuries sa buong bansa. Halos forty porsyento nito ay sa Metro Manila. Kabilang dito ang isang pasyente na pinutulan ng kaliwang kamay matapos maputukan ng plapla. Ayon sa Health Department, sa labing isang bagong kaso, karamihan ay nangyari sa loob ng bahay at karaniway nanonood lang ang biktima. Sa kabila nito, naniniwala ang D O H na kung magiging puspusan ng iwas paputok campaign kada taon at kung lahat ng L G U ay magpapatupad ng ordinansa na magbabawal sa pagbebenta at paggamit ng paputok, darating ang panahon na maaabot din ang target na ligtas at mapayapang pagsalubong sa bagong taon.
So during my time when I was a young resident, we never had these low numbers. five hundred cases in P G H alone. We even reached up to eight hundred. Yung kick bucket namin, puno ng daliri yon. A- ang perspective ko dyan, it's a big success, this campaign. That's why we keep doing it every year. Because every year, pakunti ng pakunti. Every year, padami ng padami ang local chief executive na gusto community, uh, fireworks na lang. So, we're getting there.
Joshua Garcia para sa Bayan.